Alright, kung saan man kayo naroroon, shout out sa inyong lahat. Ecclesiastico pong muli. Our today's vlog, dahil mainit ang issue patungkol sa cyber libel at may mga vloggers na nakasuhan ng cyber libel nitong nakaraan, titingnan natin kung tama ba ang binitiwang salita ni Attorney Libayan dito sa vlog na ito. Hindi na natin i-discuss ang age of sexual consent dahil three judges already cleared that the age of sexual consent is 16. Taliwas sa sinabi ni Libayan na it was never 12 and it's still not 16. So today we will just analyze the way Attorney Libayan responded and reacted sa mga nagsabi noon na ang age of sexual consent ay 16. Sa mga pagsasabi niya na sinungaling, PDF file protector, tingnan natin kung paano niya ito sinabi. At bilang attorney, tama ba na ganito ang dapat na iasal ng isang abogado? At tama ba na ganito ang mga salitang dapat na binibitawan niya?
Ay, papaliwanag natin ito ng maayos kasi itong mga taong ito, no, they are misinterpreting the law.
Isn't it that you are the one who misinterpreted the law, especially the age of sexual consent and the fruit of the poisonous tree doctrine?
Yun nga ang sinasabi ko sa inyo, dapat talaga ang nagpapaliwanag dito, abogado, kasi pag hindi ka abogado, wala.
Iyon na nga ang problema, ikaw abogado, kami hindi. Pero bakit nagtuturo ka ng batas ayon sa opinion mo at hindi naaayon sa batas? But assuming nagkamali yung mga hindi abogado na tumindig sa age of sexual consent 16, tama bang sabihin na sila ay mga PDF file protector?
Sa sobrang hina ng pag-intindi mo sa mga batas, eh, you will end up misleading people.
O paano ba yan, attorney? After the debate, na-realize mo ba na you misled the people? Or nakaramdam ka lang ng pagkapahiya at hindi mo matanggap na nagkamali ka, kaya ang ginawa mo para matabunan ang pagkapahiya mo, naghanap ka ng palusot? But not all people are stupid, attorney. You can manipulate others but not all. At alam mo ba na mismong kabatas na ang umamin na nalito ka? Umakyat si Rene sa isa sa mga live ko at ito yung isa sa conversation namin. Tinanong ko siya dito kung nalito ba si Attorney Libayan. Pakinggan natin.
Consent.
Naniniwala ka ba na si Attorney Libayan ay nalito sa age of sexual consent? Yes or no?
Ano, ano?
Naniniwala ka ba na si Attorney Libayan ay nalito sa age of sexual consent kung bakit siya natalo sa debate?
I-atras mo ng konti kasi may sagot yan sa tanong mo. I-atras mo konti yung video. May sagot sa tanong mo dyan eh.
I-atras mo yung video tsaka i-play mo.
Learner of law. Ngayon, learner of law pa rin ako, no?
Ano sabi? O, pause.
And in my years of practice,
Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi?
Learner of law.
Learner of law. Pero, learner of
So, ibig sabihin,
Pakinggan niyong mabuti kung paano dinipensa ni Rene Sakalam si Attorney Libayan pero hindi niya alam na dito siya nasukol.
Kasi yung confident siya.
so ang tanong ni Ekle kung nalito siya sa age of, possibly nalito siya kasi learner of law pa siya. Nag-aaral pa rin siya ng batas.
O paano ba yan, attorney? Mismong kabatas mo na ang nagsabi na nalito ka kasi learner of law ka pa rin pero very confident ka na ang age of sexual consent ay 18. At tapos tinawag mo pa kaming PDF file protector. At dinipensahan ka pa ni Rene Sakalam. From 2020 hanggang 2023, learner of law. Simpleng tanong, what is the age of sexual consent in the Philippines? Sa loob ng 3 taon, ang alam niya, it was never 12 and it's still not 16. At siguro kung hindi dahil sa debate niyo ni Fiscal EJ, until now, hindi mo pa rin alam na ang age of sexual consent ay 16. At baka until now, tinatawag mo pa rin kaming PDF file protector. Anyway, let's continue. Hindi lang isang beses sinabi ni Rene Sakalam na nalito si Attorney Libayan. Pakinggan ulit natin to.
Consent.
Nalito na nga siya dyan.
Just only 16 or 18.
Nalito na siya kasi learner of law siya. Nag-aaral pa lang siya ng law.
O paano ba yan, attorney? Kabatas mo na yan. Siya na ang mismong nagsabi na nalito ka dyan sa age of sexual consent. So possible ba, Rene Sakalam, na nalito si Attorney Libayan kaya ang mga kabatas ay nalito rin? Tapos sasabihin pa niya na PDF file protector ang mga nagsasabi na ang age of sexual consent ay 16? Now the question, attorney, who misled the people?
Ibig sabihin, Mang Rene, si Attorney Libayan, attorney, what is age of sexual consent? Hindi niya alam? At sasabihin niya 18?
Kasi learner of law siya.
At bilang isang abogado at learner of law na katulad ng sinabi ni Rene Sakalam at sinabi mo, Attorney Libayan, tama ba ang akusasyon mo sa amin na PDF file protector kami dahil we stand that the age of sexual consent is 16? Hindi ba pasok yun sa cyber libel? At alam niyo bang mayroon pang sinabi si Attorney Libayan na naging PDF file protector? Ayon sa kanya ha, pinangalanan niya, maririnig niyo sa dulo. Siyempre, mayroon tayong papakitang evidence. Pero mamaya na yon, diretso muna natin tong video na to at mag-react muna tayo sa ilang pang sinabi ni attorney.
Pero ang problema dito, mga kabatas natin, itong mga Tulfonatics, hindi ho sila nagmi-mislead ng tao. Nagsisinungaling po sila.
O paano ba yan, attorney? Ang kabatas mo na ang nagsabi na nalito ka. At ang matindi, natalo ka sa debate. Hindi ba tatlong judges ang nagsabi that the age of sexual consent is 16? So, ibig sabihin, you misled the people. At yung nagmi-mislead, sinungaling. So, sino ngayon ang sinungaling, attorney?
No? At sila ay obviously PDF file protectors.
Grabe ka naman, attorney, kung maka-akusa ka na PDF file protector dahil lang sinabi namin na ang age of sexual consent ay 16, PDF file protector ka agad.
Mga kabatas natin, no, sa dulo nito may special guest tayo. Magpe-play tayo ng video ng Raffy Tulfo in Action.
Mas matindi itong susunod na iparirinig ko sa inyo. Sit back and relax.
Ito, mga kabatas natin, yung video na kung saan naging PDF file protector itong si Raffy Tulfo.
Pakinggan nga natin ulit yung sinabi ni Attorney Libayan.
Ito, mga kabatas natin, yung video na kung saan naging PDF file protector itong si Raffy Tulfo.
Ito, mga kabatas natin, yung video na kung saan naging PDF file protector itong si Raffy Tulfo.
Alam mo, attorney, kung makaakusa ka, kung makapagbintang ka sa tao, inam. Tapos kapag kinasuhan ka, sasabihin mo, pinapatahimik ka. Iyan naman ay opinion at obserbasyon ko lang. At isa pa, kinasuhan ka, daldal ka ng daldal sa social media. Patunayan mo sa korte na wala kang kasalanan. Hindi ba't ikaw ang may gusto ng due process? Ayan, dinaan ka sa due process. Ang tapang-tapang mo dyan sa channel mo, para kang halimaw. Kapag nag-content ka at may nag-comment na hindi mo gusto, tulad ni Alfredo Palita, grabe kung laitin mo. Tapos pag kinasuhan ka, magdadrama ka dyan. Doon ka sa korte magpaliwanag, attorney. At lagi kang pabiktim dyan sa channel mo at may David and Goliath ka pang nalalaman. Sabi nga ng iba, utot mo. Huwag ka dyang mag-feeling David dahil ang layo mo kay David. Anyway, attorney, yan ay opinion ko lang naman base sa nakikita ko at napapanood ko sa channel mo at lalo na sa mga naririnig ko mula sa bibig mo. Alam mo, attorney, base sa obserbasyon ko, baliktad ka. Noong nasa debate ka, para kang maamong tupa na dapat doon ka nagpapakita na kaya mong lamunin ang kadebate mo. At dapat kapag nandiyan ka sa channel mo, maingat ka. Dahil ang mga followers mo, lalo na ang mga vloggers, pwede kang gayahin. Kaso baliktad ang obserbasyon ko sa iyo. Doon sa debate, parang maamong tupa ka. Diyan sa channel mo, parang halimaw ka. Kaya tuloy ang mga vloggers na ginaya ka, ayan, makakasuhan tuloy ng dahil sa iyo. Napakalaki ng responsibilidad at contribution mo dito sa issue na ito. Pero nasa mga vloggers na yan kung ano ang gusto nilang mangyari sa buhay nila. At sa opinion ko, talagang may pagkukulang at pagkakamali sila rito.
Hindi sa dahil gusto silang patahimikin. Pero ganun pa man, ang korte na ang bahalang magdesisyon dyan. Anyway, that's it for today. Thank you for listening. Until my next vlog. Bye!